Great day, Malayang puso. Ayan. Ah, kakain na naman po tayo. Ito ay last meal ko. Panghuling kain, guys, ng aking low carb diet. At ang kakainin ko ngayon ay nilagang upo na nilagyan ko lang ng ah, tatlong piraso ng bawang at may ginawa akong sausawan, guys. Kung tawagan sa amin, sa probinsya namin sa Bicol ay dinailan. Yan, dinailan. Yan. Ito yun, ito. May kasama yung taba. Taba ng baboy. Pork belly. Taba na meron, may meron laman. At isang tilapia. At ang aking uh, panghimagas ay avocado, guys. Wala tayong kanin. Kaya no rice, no rice, no rice. Uh, talagang low carb diet tayo ngayon. Kaya hintayin natin kung kaya ba talagang tanggalin ng low carb diet ang maintenance na ibinigay sa akin. Uh, yun ang target natin, guys, matanggal yung maintenance na yun. Dahil marami tayong napapanood na mga nag low carb diet at unti-unting nawala yung maintenance nila. At yun ang gagayahin natin. Uh, ibalik natin sa sa ano sa totoong masustansyang pagkain yung ipinapasok natin sa ating katawan. Uh, iwasan na natin yung unhealthy lifestyle. Yan. Ito ay uh, electrolyte na ginawa natin. Yung sinasabi ko nga kalamansi or lemon na may konting as asin. Yan, ginawa natin. Yun yung iinumin natin, guys. Para yan sa mga beginners na naglo-low carb diet. Pag nasanay ka na, uh, pure water. Pero kailangan natin matarget natin ay walong basong tubig at or higit pa. Uh, bukod dito sa ginawa nating inumin na kalamansi na may konting asin, yung Plain na tubig. Pwede rin yun. Or maligamgam. Mas the best yung maligamgam na iinumin natin. Tubig. Huwag tayong uminom ng malamig. Yan. Kaya kumain na tayo guys. Sabayan niyo akong magdasal. Marami pong salamat Panginoon sa biyayang ibinigay mo po sa akin sa buong maghapon. At bendisyonin mo po itong biyayang ibinigay niyo po sa akin. Maging uh, lakas ko at gamot ko sa aking mga nararamdaman sa aking katawan. In Jesus name, Amen. Kaya guys, kain na tayo. Kain na tayo. Word of the day, no rice, no rice, no rice, no rice. Then, thank you, thank you for watching guys. See you next vlog.